Yaya, ito po may ice cream po.
Baby, huwag ka tumakbo.
Bibili po ako ah.
Madadapa tayo.
Ito po oh.
Hi, Joanna!
Tita Tessa!
Hello! Alam mo, napanood kita. You were so good, baby.
Thank you po.
Dahil doon, meron kang reward for a job well done. Ito, para sa'yo.
Wow! Thank you po, Tita Tessa.
You like it?
Opo.
Oh, eh wala ba akong kiss?
Mwah.
Mwah! Ako, pwede mong pakiss?
Opo.
Mwah! <laughs>
Mm.
Ang galing-galing ng baby ko. Ang galing-galing.
Ano yan? Halik ni Judas?
Maricar?
Halika dito! Huwag ka sumasama sa babaeng yan!
Bakit po, Mami? Pero...
Basta huwag ka na magtanong! Halika na!
Maricar, kung gusto ng batang magstay, hayaan mo na lang siya.
Wala kang pakialam kung anong gusto kong gawin sa anak ko.
Ano ba problema mo? Huli naman tayo nagkita, hindi ka naman ganyan ah.
Anong problema ko? Alam mo ikaw, hindi ka pa rin nagbabago. Hanggang ngayon, makapal pa rin ang mukha mo. Hanggang kailan mo ba gustong agawin mag-ama ko?
Excuse me? Hindi ko inagaw yung mag-ama mo. Kumapit sila sa akin nung inalagaan ko sila while you were away.
Dahil sa'yo! Mawawala ba ako kung hindi dahil sa'yo? Ikaw ang may kasalanan kung bakit ako umalis.
Desisyon mo yan. Hindi ko desisyon yan. Kaya wag mo akong sisisihin sa nangyari sa'yo.
Ah, ganun, desisyon ko. Ito! Desisyon ko! Ito!
Alam mo ka mo?
Tessa! Tessa, Maricar, ano ba nangyayari sa inyo?
Tessa!
Ba't kayo nag-aaway dito? Eh, itong babae ito, makapal ang mukha!
Teka nga! Ano ba nangyayari sa inyong dalawa? Yaya, kunin mo na nga si Joanna. Halika na, baby. Bakit kayo nag-aaway dito? Nag-away pa kayo sa harapan ng bata?
Pag napaka-feeling mo naman, ano mo akala mo, ikaw ang nanay ng anak ko? Kayong dalawa, huwag niyo ako pinapangaralan, ha?
Ang galing mo, ang galing mong nanay. Di ba iniwan mo nga yung anak mo?
Tessa, ano ba?
Dahil sa'yo! Dahil sa kalandian mo!
Hoy, ano ba? Ano ba nangyayari
Ah!
Dare you!
sa'yo?
Kapal ang mukha mo!
Tessa, tama na! Ano ba?
Isa ka pa! Isa ka pa!
Maricar, ano ba? Tama na yan!
Tama ba? Kapal ang mukha! Akin?
Ay, tama na, tama na, Tessa. Ano ba nangyayari dito? Tama na.
Bitawan mo ako! Kakalbuhin ko yung babae ka!
Tama na, Tessa!
Bitawan niyo sabi ko eh!
Maricar, tama na. Nakakahiya na sa mga tao.
Wala akong pakialam!
Tama na. Hindi.
Kakalbuhin ko yung dalawang babae niya!
Hindi. Uuwi na tayo. Boss, ako na bahala dito. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ka nakikipag-away?
Eh, paano buwisit yung Tessang yon? Alam mo ba sinabi niya sa akin? Na umalis daw ako, siya raw nag-alaga kay Joanna at sinabi niya mismo sa harapan ng anak natin. At yung si Sofia, Sofia, epal siya, umepal-epal siya, akala niya may maitutulong siya dito?
Sa... Sa harap ni Joanna, nakipag-away ka?
Oo, eh, pero kasama naman niya si Yaya eh.
Bakit ka ba ganyan?
Ano, ano, bakit ako ganito?
Ewan ko. Ngayon lang kita nakita ng ganyan eh. Yung language mo. Kung paano ka kumilos, kung paano ka magsalita. Parang hindi ikaw yan. Parang hindi ikaw si Maricar.
Eh kasi, eh kasi yung pagiging nanay ko na kino-question ni Tessa eh. Rico, Rico, alam mo kung gaano ko kamahal si Joanna. At yung dalawang taon na nawala ako, talagang pinaghihinayangan ko yun. At alam mong hindi ko gagawing iwanan si Joanna dahil alam mong mahal na mahal ko yung anak natin.
Okay, tama na. Okay na. Alam ko naman kung gaano mo kamahal ang anak natin eh. At yun ang importante, hindi kung anong sinabi ni Tessa, kaya please, kalimutan mo na kung anong sinabi ni Tessa. Ha? Tara, tama na yan. Tara.